Ang susunod na programa ay rated PG. Ito ay nangangailangan ng patnubay at gabay ng magulang para sa mga batang manonood.
Nahid, kailangan natin mag-usap.
Ano yon, Armin?
Marami akong iniisip nitong nakaraang araw tungkol sa
Sige, magpatuloy.
Iniisip ko na dapat nating pag-isipan ang ating paghiwalay.
Hindi, Armin. Hindi ko kayang gawin yon.
Bakit hindi?
Kasi Armin, natatakot ako. Natatakot ako sa mga kahinatnan ng ating mga anak. Mahal kita, Armin. Hindi ko kayang makita ang mga anak natin na nasasaktan.
Alam mo ba kung gaano ko nakatagal itong hinihintay? Ang kaligayahan ko! Sa tingin mo ba, masaya ako sa piling mo?
Hindi ko alam, Armin. Pero alam ko ang nararamdaman ko para sa'yo. Mahal kita kahit anuman ang mangyari.
Mahalan ba ito? O dahil sa pinagkasunduan sa atin? Sa dahilan na magkaedad na tayo?
Sana nakita mo ang pagsisikap na panatilihin tayo na sama-sama. Mahal kita at hindi iyon magbabago. Paano ko sasabihin sa mga bata ito?
Nahid, dala ko ang paborito mong ulam.
Ay! Salamat. Paano ko ito sasabihin sa mga bata? Paano ko ipapaliwanag ang lahat? Paalam mundo. Paalam mga anak ko. Igi si Rin.
Nasaan ang iyong ina? Nasaan ang iyong ina?
Ina! Ina! Ina!